Ito nang itsura pag nakalagay na. Ayan, ganyan. Ayan. Pag mag-iihaw ka. Kaya gusto ko ito, griddle, para hindi kahit nakalimutan, pag nakalimutan mo kasi, pag yung ano, meron meron naman yung ano yung ano dito, yung uh, pag nag-iihaw ka, yung kagaya nito. Dito, ano doon, ay, hindi ko pa nahugasan. Kaya lang nung kasi, pag nagtumulo yung ano, yung taba, ay umaapoy yan pag hindi mo na bantayan. Kaya ngayon, bumili ako ng ganito para sa ganon, hindi tutulo yung mantika. Kasi pag tumulo yung mantika, yun ang umaapoy. Kaya i-assemble natin ito yung hawakan niya. Hawakan nito. Kasi may, may ando dun yung ano. Ayan. Ganyan yung style, style. Ayan. <laughs> Sabi nung, nung asa, asawa, asawa ko, yung sidecar ko, sabi niya, itapon mo yan. <laughs> Itapon ko na raw ito. Sabi ko, ito, ano ito, parang ano ito, sabi ko eh. Hindi ano yan ito, madumi lang, sabi ko, hindi ko kasi maharap. Sabi, ito, kasi parang kaldero ito eh. Parang kaldero eh. Ito lang ang mga lata-lata eh. Ayan. Ando dun yung ano, yung, yung gas niya. Dalawa yung tangke namin. Yung isa yung pinakita ko nung binili namin. Maliliit lang yan. Ang liliit ng ano tangke dito. May konti pa naman na gas kaya hindi ko pa jackpin sakada. <laughs> Ayan, ganyan. Okay, okay. I-try natin ito pag ano. Ilagay natin dito. Kasi pag ano, pag ito ang ilalagay, hindi na, hindi kailangan ito. Pero pag yung grill ang ilalagay ko, kailangan ito para hindi matuluan yung ano, yung labasan ng apoy. Pero pag ito, hindi na kailangan ito. Itong payong, itong payong-payong, <laughs> nasabi ko payong-payong. Okay. Yun lang. Okay. Ready, ready mag ano, mag-ihaw na naman. <laughs> Akala mo. <laughs> Kasi bumibili ito kasi ang ano ko ito, pag nag-ihaw ko ng pampano, sabi ko ito yung ano takip niya. Kasi bumibili kami ng pampano na inihaw. Yung luto na kasi kasi tinatamad ako. Eh, pagbili ka ng twenty yata yung binibili namin eh, twenty. Ang dami na, apat na klaseng ano na yon pag ulam, dalawang klaseng kanin at saka bihon na yung nakakanin mo, anong gusto mo. Kaya sabi ko hindi ako nag-ano, nag-iihaw. Pero baka magiging masipag na ako kasi meron <laughs> medyo makapal, makapal naman, mabigat eh. Medyo makapal naman ito. Okay, okay. Bye-bye. Oh, yung may aeroplano kami, ayan.
<laughs> Daanan kasi ng eroplano itong ano, itong sa amin, ayan. Okay.